Ah, dalawang chicken, stop to free soft drink.
Ayan, cashier si Madam Diwata for the day.
Yung stop soft drinks po yan. Kasama to. Ay, ayun ba? two sixty yung sukli mo. Ayan, okay na. Next po, abante, kuya. Next. Overload. Busy ang bayot ako. Busy ang bayot. Busy ang pretty bayot.
<laughs>
Well, maganda kami pareho. Magkamukha lang kami.
Madam Diwata, nanlibre pala si Madam Alex dito.
Alex nagbigay ng fifty thousand kagabi para doon sa mga nakapila. Siyempre yung inabot lang ng fifty thousand niya.
Di ba?
Ah, wow.
Napakaswerte ko kasi syempre, di ba, maraming artista na pupunta dito para, di ba, mag-vlog, tapos magbigay ng, di ba, malaking bagay yun, malaking impact yan para sa Diwata Pares Overload.
Kaya nga. Ikaw na. Opo.
Kaya di ba na-appreciate ko naman lahat ng yan.
Lahat ng yan, ng blessings ni God sa atin yan. Thank you so much. Abante na, mga chismosa kayo.
Abante na.
Next na ang bayad, next na. Huwag nyo harangan yung daan.
Madam Diwata, manager mo na ba daw si Coco? May nagtatanong na fan.
Oo!
Wow.
Si Direk Coco na pang aking manager.
Wow. Ayan, manager na pala niya si Coco Martin, guys.
Ano to, Lods?
Si Diwata, ngayon kinonfirm niya.
Dalawa, no? Oh, ito ay ito, no? Hawakan mo muna yung stop mo. May soft drink siya.
Ah, yung chicken natin na fifteen to twenty minutes ang waiting time.
Ah, huwag muna kayo sa daanan.
Ah, huwag muna, huwag muna kayo sa daanan.
Yan, so manager na pala niya. Tapos sa Biyernes ay taping niya sa Batang Quiapo.
Hindi na, abante na para magpagbayad na yung next.
Soft drinks kuya na yung isa. Dalawa? Isa lang. Check mo nga yan. Isa lang, dalawa. Isa lang. Isa po ba yun? Dalawa. Dalawang overload, two hundred. Ayan po yung stop mo para sa drinks. Marami akong ano, eksena doon, abangan nyo lang lagi.
Marami akong ano eksena doon, abangan nyo lang lagi. Marami akong eksena sa Batang Quiapo, doon ako magkakalat.
Marami akong eksena sa Batang Quiapo, doon ako magkakalat.